Tagal tayong hindi nakakain ng karne.
Ganun pa rin. Buhay pa rin.
Buhay pa rin.
<laughs> Thank you po. <laughs> Brad.
Ah, sige, Brad.
Ito yun.
Ito, gamot ng lamig.
Okay. Ala. Ala.
<laughs>
Ano mga adventure, uwi muna tayo saglit. Sa isla, pasyal natin sila chairman. <laughs> Ayan. Joy, kakaligo lang. Bye, Joe. Bye, Joe.
Bye.
Bye. <laughs> Bye, Loy. <laughs>
Bye. Go inside.
Wala na, nagkakain. Kain.
God bless.
<laughs> Kain.
God bless.
<laughs> Tara mga adventure. Joey ah.
Say bye to your father.
Bye, Joe.
My new dress.
Bye, Joe.
This is my new dress.
Joe, bye-bye.
Bye-bye.
Love you. Mama, chup chup. Dali na dito.
Ano eh? Yung kay...
Uy, uy, uy. <laughs> Yung tinapay. Siyempre, bago tayo umuwi, bili tayo ng karne mga ka-adventure. Tapos konting gulay. Hello, Ninang.
Hello.
<laughs> God bless.
Bless you.
Ninang, meron ka pa nito?
Pwede pa.
Sige po.
Ilan pa?
Kahit mga tatlo pa, Ninang. Yan.
Parang dalawa na lang.
Ah, dalawa na lang. Oh, sige lang po, okay lang. Yan mga adventure. Kaya syempre, walang gulay dun sa isla. Kailangan natin bilhan si chairman. Tapos ito, kailangan nila to dun. Okay, sili, kailangan nila dun. Oh, sili.
30. Saka 30.
Ayan, ready na mga ka-adventure. Yan, thank you po. <laughs>
Thank you.
Brad, kunin ko na, Brad.
Ah, sige, Brad.
Ito yun.
Ah.
Yeah. Okay. Uy, <laughs> ano to? <laughs> Pasalubong. <laughs> Pasalubong nga, chairman. Ayan, mga adventure. Si Ambo. Ayan. Kilala niyo po si Ambo, di ba? Nakikita niyo sa vlog. At makakasama natin muli yan, nalalapit na season. So, see mga adventure.
Ayan. Palagi ako doon, be. Pasuyo ako niyan, be. Ayan, si Ambo muna bahala dyan. Biyahe! Tama na! Cool yun! Oh! Ay, sus! Piskador tayo, huwag kang mag-alala. <laughs> Grabe ito na lumot. Kumusta? Ha?
Okay lang.
Oh, <laughs> okay lang. Let's go mga adventure. Biyahe na kami. Agay ah. Agay ah. Ito, ngisi man. Beli na.
Wala. Okay.
<laughs> Okay.
Mayroon tayong pang to, gamot ng lamig.
<laughs> Okay. Ala, ala.
<laughs>
Okay. Sus.
Eh. Bingung. Kuan.
Isa.
Black label yata dang ko.
<laughs> Black label. Ngita pag black label mga adventure, artiha gud. Black label ah.
Ano black label?
Black label ko no. Ah, grabe ngita pag black label oh.
Oh,
Oh.
Dario, Dario na black label.
Tara. Eh pag hikay kay mga unta kanang pata. Doon na. Manok.
Manongtong.
Napa ni giniling ah, napa giniling kana pata. Kini giniling.
Ay, gamay naman na, katora na.
Ah.
Asa may
Giniling. Ano manok.
Ah, palitin lang na, gilo doon ka buhok, sakto na.
Palitin na lang gil.
Magandang hapon mga ka-adventure. Tapos tagal tayong hindi nakakain ng karne. Kasi gawa ng binagyo tayo. Si Joy sa bayan. Atis lang kami sa bagoong, daing,
Bagoong.
Ginamos.
la.
Manday.
Talagang
Nauga ko tutunlan eh. Bagoong uguan.
goong og buwad.
Ginamos.
Wala mo nagbo, tapay.
Wa, may gani kay nakabuwad gani ko. Mao ito, ug ako kabuwad. Wala talaga. Buti na lang naka kuan. Nakadaing. Ayun. Silingan po naka kuan po.
Kasudan po.
Buwad.
Sa. Wow, daro ko.
Ako ron?
Sa.
Oo nga, ganun pa rin.
Buhay pa rin.
Buhay pa rin. <laughs> Buhay pa rin.
<laughs> Sila ayan o, si Buhay Ama, tsaka si
Brad Buwal.
Brad Buboy. Ayan. Si ba? Saan si Bay? Ikaw ka mo ito nang kaya?
Oh. Ay, agi ka.
Gani.
Ay, bye.
Bisita muna tayo sa ating mga tropa, oh. Ang bira, mansyon, oh. Grabe, sana all. <laughs> Kumusta?
So, walay balita, eh, bagyo mga ka-adventure.
Bonbon na. <laughs> Kapila na yung area eh.
Na, nakapito na dyan may area.
Para mag...
Ilang gida?
Luto na.
Kay
Lakas, oh. Hanggang alas 11 lang daw yan.
oh, ay pasalipo diha.
<laughs> Wala kasing... Day, hawa day. Yan, shout out, Miss Anonymous. Tara, mga adventure.
Yung battery niya.
Ay, makahigop pa rin tayo ng luto ulit ni Chairman. Shout out, Chairman.
Huwag niya ko ani po ha.
Uy, may bisita pala tayo, oh. Oy, sino ka? Lapit ka, naglabas ang mukha mo dyan.
Wow!
Yeah.
Nakita ulit muli ang Big 3.
<laughs>
Yan, yung hinahanap yung Big 3, no?
Oh, yan na.
Bukas, kumpleto na yan.
Iyan, oh. Yeah. Ay, kanina ang GoPro gamit ko. Oh, 11 yan.
Ay. <laughs> Sa'yo yan.
<laughs> Hero 11 yung gamit ko. <laughs>
Ano kasi, ang cellphone mo eh.
Okay, mga ka-adventure. Kain po tayo, samahan nyo kami.
Medyo kaya.
Ano yan? Ito yung ulam nyo nakaraan?
Oo, yan, mga magandang gabi mga ka-adventure.
Ano yan?
Bagoong na dilis.
Bagoong na dilis.
Kao na.
Tiis muna kami sa bagoong nung nakaraang hangin.
Yeah. Bagyo.
Kasi bagyo tayo.
Tapos, usa rin mo sinugba lagi.
Tapos walang nakalaot, walang ulam.
Usa rin mo sinugba.
Ito mata ng baka.
<laughs> Mata ng baka.
Mata ng baka. No?
Sampa na boy.
<laughs>
Sa, dami kayo?
Bong.
Dami kayo. Ano kayo? Oh, si Masang Silin dito na. Usa rin mo sinugba lagi. Ah, mo ba na?
Mata. Yan mo na.
Okay, kuha ni mga adventure. Sus mata.
Ano?
Oh.
Hindi pihen.
Yung mga ng mata.
Wadra.
Ito plato.
Kaon ta mga adventure.
ML to klaro ito.
Ang email sa bukid.
<laughs>
Wow, ang tubag dra. Tawag na ko yung tubag.
Salin nilang to
Kaon ta mga adventure.
Nagkaan ako ng Sir Paul kay.
Let's go.
Baka nahiya ko ng nagkain ako.
Shout out si Element. Ah, si Master Darrell Deo Salas.
Kung isda man ni sudan ani.
Ibang.
Di ka
Pasal yung isog ba ma? Ingka isog ba to yung tanon?
Gipaksin ako do. Di ko uli mo kung kaon na kay gihutoy ko sa ubo.
Kaon sa man?
Kani.
Legal eh, sinugba ang tagal ito. Lamig ito sinugba.
Wa na gipaksiw kay ugma.
Dugay naman kayo kung taon na niwa kaog sinugba. Dugay ng panahon.
Dugay na.
Ito na lang ga tinidor.
May dito mangita nimo.
Si Joey. Makasabot naman to siya. Storyahan lang.
Awa pa kag kuha ng mga bata ba yun? Apa daya?
Napadya pa eh.
Bawasin na ang kuan. Gulay kay kito nang layat na.
Ay, hato tara na mo phone.
Depende yan eh. Tanaw na ko sa porma. Ang mga adventure. Hindi kayo. Sabaw. Sinugba.
Ako na maghungit do.